Hi guys, magluluto ko ngayon ng danggit. Pinadala ng mama ko from Philippines kasi may umuwi yung auntie ko. Kapitbahay namin doon, kaya nagpapadala si mama ng ganito, danggit. Ayan. At saka, bagoong. Bagoong from Philippines. Tawag namin dito is ang suhan. Ah, galing pa to ng Carrascal, kaya shout out sa nagbigay. Thank you auntie sa nagbigay nito. Dumating na. So, kahit mangamoy, kahit ayaw ng asawa ko yung amoy, magluluto ako. Guys, nakapagluto na ako guys. Ano, ano na ako ng oil. So, this is it. Bahala mangamoy siya guys. Basta makapagluto ako ng danggit. Saka yung asawa ko, ulam niya ngayon is pork at saka magganito daw siya, uh, cucumber at saka tomato. Tomato. So, medyo mainit-init na siya guys. Lulutuin ko na siya. Kunti lang lulutuin ko guys dahil ako lang naman ang kakain. Yan. Yan. Thank you sa nagla-, nagbigay. At sa nagdala. Yan. Wow. Bahala mangamoy guys. Basta kakain ako guys. Ayan. Nangamoy daw guys, kaya spray.
Nangamoy daw guys. Yan guys, ulam ko. Naka, nakaluto na ako guys nito. Saka bagoong. Yung asawa ko dun kumain sa labas. <laughs> Dahil ayaw daw niya ng amoy. So, ito, sarap. Fresh from Philippines. Mm. Wow. Mm. Kaya magkakamay ako ngayon guys. Mm. With suka. Ano, lemon pala to guys. Mm. Kakamay ako guys. Tsaka may kunting pork ako dito. At saka, siyempre, hindi mawawala ang Coca-Cola. Ayan guys, so Coca-Cola. Coca-Cola. Kain tayo guys. Ay. Mm. Magkakamay ako guys. Mm. Sarap. Mm.